Diyos ko.
Mahal, nasaktan ka na ba?
Ano ito? Bakit mo ako sinaktan? Bulag ka ba?
Sige, paumanhin.
Diyos ko.
Ano ka ba? Nagmamadali ako. Bibigyan kita ng pera. Pumunta ka sa ospital.
Niloloko mo ba ako? Hindi ko kailangan ng pera mo. Ipaayos ang paborito kong sasakyan.
Hindi ito sira. Medyo gasgas ang mga kamay mo.
Dalhin mo ako sa medical station ngayon.
Walang kailangan gawin.
Ang sakit ng kamay ko.
Diyos, walang mali sa iyong sasakyan. Kunin ang pera ngayon. Pumunta ka.
Niloloko mo na naman ba ako? Dalhin mo ako sa medical station ngayon. O gusto mong pumunta sa pulis?
Ikaw.
Para saan ka nandito?
Pumunta din ako sa medical station.
Anong gagawin?
Hanapin si Dr. Min.
Minha.
Kilala mo siya.
Sinong hindi ko kilala dito? Ah, ikaw ang manliligaw niya. Kung tahimik ka, ibig sabihin tama ako. Hindi inaasahan. Sa Saigon, nagkaroon siya ng manliligaw. Dito. Siya yon.
Anong ibig mong sabihin?
Marami siyang niligawan na babae.
Nagsisinungaling ka, hindi si Min ang taong iyon.
Wala akong oras. Dito sa baba. Napaka-promiscuous niya. Nililigawan niya ang girlfriend ko.
Hindi tama. Gusto ng girlfriend mo si Min. Hindi ganoong tao si Min. Ayaw niya sa mga babae dito.
Ano ito? Anong ibig mong sabihin? Malaswa, mapili. Tumutok sa pagmamaneho.
Ha?
Pababa sa ilog na iyon. Gwapo ba ako?
Dahan-dahan, umupo. Dahan-dahan lang.
Ang galing, sobrang saya ko sa bahay, sobrang komportable. Humiga doon para sa isa pang araw. Dapat patay na talaga ako.
Huwag kang mag-alala, maganda ang buhay mo at ayos lang.
Makakauwi na ako. Salamat nga. Simula ngayon. Kailangang alagaan ako ng Russia. Kaya ko na ang sarili ko.
Ako ang nagpasalamat sa'yo. Tinulungan mo ang pamilya ko na mahuli ang magnanakaw. Kailangan kitang alagaan.
Wala na akong magagawa.
Lahat.
Lahat ng ito ay dahil kay Min. Gutom na ako. Inaantok ako.
Hayaan mo akong bumalik. Nagluto ako ng kanin at dinala sa iyo.
Itigil ang pagluluto ng kanin. Bahala ka, hindi ako nagugutom. Oo nga pala, magpapayat ako. Paakitin mo siya.
Nakuha ko. Pauwi na ako. Tinawag niya akong masamang magluto. Ayaw mo akong makita, kaya inaantok na sabi niya. Ang dami kong effort. Na ayaw niyang hawakan. Sige, simula ngayon, hindi na kita makikita.
Bibigyan kita ng gamot. Ito ay gagaling. Nililimitahan ko ang aking pag-inom sa yelo. Kumuha ka ng reseta at bumili ng gamot. 5 araw na hindi nagkakasakit. Bumalik ka dito.
Salamat, doktor. Tara na.
Oo.
Eto na, salamat. Ikaw. Miss na miss na kita.
Anong ginagawa mo? Ito ang istasyon ng medikal. Anong ginagawa mo? Hindi ito bahay.
Wala akong pakialam. Anong klaseng tao ang bastos mo? Bakit ginagawa yan dito? Kapatid.
Diyos ko.
Anong problema mo? I knocked this guy off the road kanina at duguan siya. Naglalaro siya. Diyos ko, ito ang nangyari sa aking kapatid, at sinabi mo ng kaunti. Maingat kasi ang pagmamaneho ng kapatid mo kaya siya nasaktan.
Tumigil nga kayo, tumigil na kayong dalawa. Hayaan mong linisin ko ang sugat.
Hayaan mo akong makatulong sa iyo.
Hindi na kailangan.
May, tulungan mo akong dalhin siya. Hayaan siyang pumunta sa balakang. Nagustuhan mo ba?
Masakit, May.
Tingnan ko kung malubha ang iyong pinsala. Titignan ko. Ano ito? Huwag mo itong hawakan. Hayaan mo siyang alagaan ako. Nag-aalala ka sa girlfriend mo.
Sige. Tara na.
Salamat. Oh my God. May girlfriend na siya. Ang ganda nilang mag-asawa, di ba?
May, kailangan ko nang umalis. Ingatan mo ang kapatid ko para sa akin. Eh.
Masakit.
Tingnan ko. Dinidisinfekta ko si Cho.
Masakit. Maging magaan, May. Gasgas ang lugar na ito. Nabalian yata ang braso ko at sobrang sakit.
Tingnan ko. Huwag kang sumigaw ng ganyan. Habang sumisigaw ka, mas masakit. Tingnan ko. Nasasaktan ka ba? Dumating si Dr. Min para makita ka.
Ayos lang. Medyo nasaktan ako. Bandage para sa akin.
Subukan mo.
Patay ka na ba?
Magiging okay ka, huwag kang mag-alala.
Takot ako.
Tapos na. Magpahinga. Magtatrabaho na ako. Anong ginagawa mo?
Gusto kong pumunta. Gustong pumunta, pero hindi ako makakapunta. Pwede mo ba akong tulungan? Anong ginagawa mo? Bakit mo ako tinulak palabas?
Ikaw. Ang iyong kamay, ang iyong kamay.
Oh my God.
Nagsinungaling ka sa akin.
Hindi kita niloloko, masakit. Putol na braso. Masakit, masakit. Kailangan kong aminin. Ang cute niya tingnan kapag galit.
Diyos ko. Nasugatan ka, bakit hindi ka magpahinga? Anong ginagawa mo? Kumuha ako ng inumin. Uhaw ako. Nasaan si Miss nga? Nasaan siya? Bakit ka mag-isa dito? Huwag mo siyang banggitin. Siya at ako ay walang kinalaman sa isa't isa, at ikaw. Akala ko sa ospital ka natutulog. Wala akong duty ngayon. May bagong dumating. Baby, pasok ka dito.
Hello Uncle 5.
Ang iyong kasintahan? Oh, hindi. Oh, ito si Twilin. Ito si Uncle 5. Mayroon siyang mahusay na palayaw, Lonely 5.
Oo.
Ngayon lang siya nasugatan. Kaya pala parang magnanakaw. Huwag ka na magsalita. Umupo at maglaro. Umupo. Umupo. Nandito ako sa kanya. Maghugas ng kamay.
Oo. Saan natutulog si Hongmin? Nakikita ko ang balakang.
Yan ang upuan. Kailan niya kailangang matulog? Sa upuan na yun siya matutulog.
Doon siya natulog. Paano siya makakatulog?
Ipikit mo ang iyong mga mata at matulog. Minsan, ikaw at ako ay lumabas para matulog.
Ganyan ka mananatili dito.
Masarap ang pakiramdam mo, may sariwang hangin dito, cool na bahay. Masasanay ka rin sa ilang sandali. Umupo, maghugas ng kamay, palamigin ang tubig.
Cool talaga.
Nakikita? Tama ba ako? Malamig ang tubig, di ba?
Oo, nasaan ang palikuran?
Gusto kong pumunta sa banyo. Oo, ngayon dumiretso ka na. Tapos ka na.
Yung fish bridge.
Oo.
Diyos ko, napakadumi kaya maaari kang manatili.
Hindi ako nasanay nung una. Ngunit kung mananatili ka ng ilang araw, maaari kang umangkop. Kaya ng lahat. Tapos kaya ko din.
Hindi kita maintindihan.
Ngayon gawin ang anumang gusto mong gawin. Mawawala ako saglit, babalik ako.
Hindi pwede. Iiwan mo ba ako? Kahit saan ka magpunta, pupunta ako.
Pakinggan mo ako. Nakipaglaro ako kay Uncle Five. Dumaan ako sa bahay ng aking tiyahin na nga.
Tita, nakauwi na po ako. Ano ang tiyahin mo? Nasaan ang nanay mo? Wala akong kahit ano. Medyo nalungkot ako sa puso ko. Lumabas at hindi na bumalik. Tita, kamusta si Uncle Five? Hindi ko alam. Huwag kailanman banggitin ang pangalan ng taong iyon. Seryoso ako. I swear, simula ngayon hindi na ako pupunta doon. Wala na akong pakialam. Wala na akong pakialam. Yung malaking tiyan. Tita, nagagalit? Wala akong oras. Wala akong oras, bakit ka magagalit sa kanya?
Hi, tita. Bawasan mo ang galit, tita.
Kamusta si Uncle Five?
Hindi ko alam. Pero pag-uwi mo, nakita ko siyang umiiyak. Hindi niya ako kinakausap, kaya hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung bakit.
Ano ang nakain ni Uncle Five?
Parang wala pa siyang kinakain. Kung ikaw ay libre, pumunta at aliwin siya.
Pag-aayuno, magkasakit ka na naman. Hindi mo kailangang kumain ng marami. Wala akong pakialam.
Nakabalik na ako. Pupunta siya doon. Huwag kang mag-alala.
Hong Min, eh.
You.
Anong ginagawa mo?
May trabaho ka. Pero tapos na, umuwi na tayo.
May trabaho talaga dito.
Talaga, ano ang pagsisinungaling mo sa akin?
Oo.
Umuwi ka na, tita. Umuwi ka na.
Oo.
Anong ginagawa mo? Pumasok sa bahay.
Iniwan ko ang iyong kamay. Ano bang problema mo at ng babaeng yon? Kaya ka nandito.
Lumaki ka na. Parang bata ang ugali mo. Hindi kita pag-aari. Lagi kitang mahal. At makita ka bilang sarili ko. Pero ayokong kontrolin mo ang buhay ko.
Baka hindi mo maintindihan. Ginagawa ko ang lahat dahil mahal kita. Galing ako sa lungsod. At sabihin mo iyan.
Wala tayo sa isa't isa. Kaya hindi ko kailangang magsakripisyo para sa'yo.
Min, huwag ka nang ganyan. Ikaw at ako magkasama. Gaano na ba ito katagal? Kapatid lang ang tingin ko sa'yo. Balang araw siguradong mare-realize mo.
Ayoko nang makipagtalo sa iyo tungkol dito.
Teka, Min, tama ang gusto ko sa babaeng iyon.
Ano ang pinagsasabi mo? Ikaw at siya ay mga kasamahan lamang. At may manliligaw na siya. Yung taong nakilala ko kanina.
Totoo ba? Hindi mo rin yata gusto ang babaeng iyon. Umuwi na tayo. Dalhin mo ako sa kotse.
Hindi ka mananatili?
Hindi. Paano ako mananatili?